Muli po, isang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. At isa na naman pong issue ang aking tatalakayin. Ito po ay patungkol po sa sinasabi po o pinaplano na bubuwagin na ang SK o Sangguniang Kabataan. Yes po, mga kabarangay, noon pa po kasi ay pinag-aaralan na po ng DILG na tanggalin na o buwagin na nga po itong sanggunian at Sangguniang Kabataang Barangay. Dahil nakikita po nila na parang hindi po ito epektibo. Mga kabarangay, ang tunay po na layunin ng Sangguniang Kabataan ay ito po yung training ground ng ating mga magiging pinuno sana sa mga darating po na panahon. Yes po, ito ang bali, dito po sila huhubugin. Dito po mahuhubog yung kanilang kahusayan sa pamamahala at kapag sila po ay nakarating na o baka sa kanila po manggagaling yung mga leader po na matitino. Yan po ang layunin ng SK. Kaya lamang po, mga <laughs> kabarangay, ay baligtad po ang nangyayari. Imbis na po ang Sangguniang Kabataan ang maging training ground ng ating mga kabataan para po mamulat at maging matino na manunungkulan in the future, <laughs> baligtad po, eh, naging training ground po ito para po dumami yung mga buwaya o mga kurakot. Para po itong mga maliliit na buwaya <laughs> na pinapalaki, mga kabarangay. Bagamat hindi ko po nilalahat na mga barangay SK ay mga kurakot. Pero mga kabarangay, pag-usapan po natin ito ng naaayon lamang sa katotohanan. Alam po ba ninyo na dito po sa amin, sa barangay namin, kung saan po ako nakabarangay, ay 36 to 38 million po ata. Ata. Pero parang ganon ang aming budget kada taon sa barangay. At ang alam ko po ay 10% po ng buong budget ng barangay ay budget po ng kabataan o Sangguniang Kabataan. So kung 36 million na lamang po, so meron po silang 3.6 million kung <laughs> hindi po ako nagkakamali. At sa bawat taon po, 3.6 million para sa kabataan. Napakalaking pera na po yan, mga kabarangay. Subalit wala po tayong nakikitang proyekto. Maliban na lamang kung magpapasko, may mga parol sa daan, kung minsan naman palaro, paliga, na halos ganyan lamang po yung mga programa.
3.6 million po ang pinag-uusapan dito. So yan po siguro yung naiisip ng ating mga nanunungkulan, lalo na po sa DILG, para daw po ito tanggalin. Sa ganang akin po, mga kabarangay, ako po ay hindi po sang-ayon na tanggalin ang Sanguniang Kabataan. Dahil ako po noon, way back 1980s, hindi pa po SK ang tawag noon, KB o Kabataang Barangay. At wala pa pong madaming pondo noon, walang fund. Kaya ang ginagawa po namin bilang mga leader ng mga barangay o mga presidente ay may mga pasayaw o nagpapasayaw, sayawan, nagkakaroling kung Pasko, at nanggogoso naman, nangangaluluwa kapag November po para makalikom po ng pondo na siyang ginagamit po namin na pantustos doon po sa aming mga proyekto, kung ano man pong proyekto ang aming gagawin para sa aming barangay. Hindi po kagaya ngayon, mga kabarangay, dahil sigurado po na may budget yung bawat SK kahit nasa pinakamaliit po na barangay. Eh, 10% nga po ng barangay budget yung budget nila. Mga kabarangay, ito po ang aking lamang masasabi. Lagi po nasa mga botante yan kung paano tayo makakapag-produce ng mabubuti at matitinong leader or kung makakapag-produce tayo <laughs> ng mga magnanakaw. Nasa atin po yan. Kung ang atin pong napili o pinili na magiging barangay captain ay matino, tiyak po, mga kabarangay, na ang SK na makakasama niya ay magiging matino din. Ibig ko po sabihin, kung ano yung nakikita po ng bata sa mga matatanda ay siya daw po niyang ginagawa. Hindi po ba kung isang buwaya ang naihalal nating kapitan, ano po ang mangyayari sa SK Council? Hindi po ba tuturuan yan? Or maaari pong maimpluwensyahan para mangurakot? Pero kung matino po ang isang kapitan, tiyak po na magiging matino din nga yung SK Council na yan. Sa ganang akin po, hindi po kailangan na, para sa akin po, ay hindi po kailangan na buwagin yan. Kung hindi po ay patatagin na lamang ang mga alituntunin at lalong-lalo na po, kailangan hindi sila masyadong kontrol ng kapitan. Kailangan may leeway din po sila sana sa kanilang budget. Kaya lang, bagamat ganyan po yung patakaran yata, eh talaga pong sino naman po, napakabata pa lang, halimbawa ng SK, eh sasabihin ng kapitan na ganito ang gagawin natin, magpalabas tayo ng ganyan. Yan po yung nangyayari sa katotohanan. Magsalita po yung hindi naniniwala na may mga nangyayaring ganyan.
So yan po, mga kabarangay, para sa ganang akin po ay hindi po dapat tanggalin ang SK. Marapay ang dapat sigurong tanggalin, mga kabarangay, ay ito pong mga buwaya o korap po na mga barangay officials. Paano natin matatanggal ang mga yan? December 1, 2025 or November 2, 2026 man po ang maging halalan. Mga kabarangay, magsimula na po tayo sa unang hakbang. Tanggalin na po natin yung mga buwaya na kapitan. At para po yung susunod na henerasyon ng mga SK ay hindi na po maging maliliit na mga buwaya. Muli po, akin pong pinapaalala na kapag ang ating pong kapitan ay isang matino, sigurado po na magiging matino din yung kanyang mga nasasakupan. Lalong-lalo na po siyempre itong mga kabataan na ito na ihuhubog o huhubugin para maging isang matino na leader in the future. So, nasa ating mga kamay, mga botante. Nasa ating mga kamay po yung magiging kalagayan or yung magiging kahihinatnan po ng ating mga kabataan. Parang sa pamilya lamang po yan, mga kabarangay. Kahit mahirap ang isang pamilya, kung matino yung pagpapalakad sa kanyang mga anak, magiging matino po ang mga bata, hindi po ba? Ganyan din po yan sa panunungkulan. Kung yung kanilang gabay sa panunungkulan ay isang magnanakaw, <laughs> ano po yung inaasahan ninyo? Hindi po ba? Pero kung ang nanunungkulan, lalong-lalo na sa kapitan na isang matino, magiging matino po yung kanyang mga inakay. Napakalinaw po, mga kabarangay, na kapag tayo po ay nakapag-produce ng isang <laughs> buwayang kapitan, nasa ating pong mga kamay ang pagkakamali. Sa pagpili po ng tunay na kandidato, kailangan po na malinis yung kanyang pagkatao, may prinsipyo, may malasakit po, lalong-lalo na sa mga mahihirap, kahit na siya po mismo ay mahirap. Kapag ang isang kandidato po ay nagbibigay, nagbabayad, bumibili po ng boto, <laughs> tiyak po na kapag nanalo yan ay kanya pong babawiin. Pwede naman po natin kunin yung pera ng mga kandidato po na nanunuhol o nagbibigay o namimili ng ating mga boto.
Pwede naman natin kunin ang mga pera nila. At wag na wag po natin silang iboboto para mabawasan po yan. Yes po. Kapag laging natatalo ang mga yan, kahit na sila ay gumagastos ng malalaki o malaki-laki, <laughs> titigil po yan. Yan po ang simulang o unang hakbang para po sa mga bagong mamumuno o manunungkulan. Umpisa po, umpisahan natin sa barangay. At ganyan din po ang gagawin natin sa national at local. So, yan lamang po muna, mga kabarangay. At muli po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Paki-click po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Maraming salamat po.